Ayan, hello, hello, hello everyone. Ang ganda ng mga bangus dito, oh. Mga fresh pa ang bangus dito. So, dito na kayo guys bumili sa Commonwealth Market. Lahat ng hinahanap nyo, eh, nandito na lahat. Yan, may mga karne din sa kabilang side. Dito kami pumunta ng asawa ko sa isdaan. So, ayan, nagpahapyaw lang ako. Unti lang nabidyoan ko sa mga isda. Bumili na ang asawa ko ng galunggong, bangus. Yan, maya-maya sa tabang. Tsaka pabili na rin ako ng paborito kong alamang na fresh. Ayan. So, ayan, papunta na kami ng asawa ko dun sa may gulayan sa baba kasi bibili kami ng sangkap sa aming lutuin. My favorite lato. Ayan, flying fish. Murang-mura lang po dito, guys. Kaya punta na kayo para bumili. So, ayan, dumiretso kami sa may gulayan para bumili ng asawa ko ng sibuyas, bawang, luya, basta lahat ng hinahalo sa ulam. Bye-bye guys. Thank you sa panonood. Bye!